Ayan, good morning po sa ating lahat mga kaingal. Ah, bale mag-ride kami ngayon. Papunta kami ng uh, ano, uh, Cabiang Tunnel. Medyo malayo-layo pa kami mga kaingal. Bale tumigil muna kami dito sa may uh, bandang uh, Bacoor dahil mag-aalmusal muna. So, ayan. Kumain muna sila, guto. Guto muna at saka tokwa. Dahil ako, pero pag kanina, pag alis ko ng bahay ng mga ah uh, three thirty, si kumain na ako kaya hindi muna hindi na ako kakain. Mamaya na lang pagtanghalian. Oh.
Dito kami, oh.
Ayan.
Parin Jerry, Boss Carlo.
Kumain muna. Ayan. Yan ang mga tropa. Kain muna sila. Mm. Bacoor muna kami dahil nag-almusal.
Wala akong masabi, malalaki talaga.
Ayan, marami kami.
Ano, ano? Onse.
Ayan. eleven katao kami. Kasama. Kain muna.
Oh. Okay guys, mamaya naman.
Ayan, kain muna oh. Kain muna mga tropa oh. Mm. Ayan oh, lakas kumain oh. Oh. Laki ng lakas ng subo. Medyo malayo-layo pa kami dahil nasa Bacoor pa lang kami. Puntahan namin eh, Cabiang Tunnel. Kaya medyo malayo-layo pa ang biyahe. Bali dito kami sa pumunta na ito. Marami pa kaming dadaanan. Ayan, shout out pala sa lahat ng mga bikers dyan sa buong Pilipinas. Kung saan man na dako ng mundo ng Pilipinas kayo uh, nagra-ride sa araw na ito. Ingat-ingat po kayo, ride safe. Ayan. Sa lahat ng bikers. At sa lahat ng mga vloggers dito sa buong Pilipinas, shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ayan.
Yung ng Batangas, tayo-tayo lang kaya.
Ayan. Kakain muna ang mga tropa.
Ay, nawala dito Batangas.
Dahil uh, medyo malayo-layo pa ang uh, babiyahin. Kaya kain muna, almusal, almusal. Ang mga hindi pala nakasama dyan, ang mga masid bikers, uh, shout out na lang sa inyo. Eh, sana kung saan man ang ride ninyo ngayong uh, araw na ito.
Ah, oo,
Ingat-ingat po kayo. Dahil, dahil uh, kumain muna. Kain muna ang mga tropa. Ayan, oh. Almusal. Ayan mga kaingal, uh, mamaya ulit sa susunod nating uh, destinasyon. Thank you very much. Mamaya ulit, mamaya. Ayan mga kaingal, bali nandito na tayo sa may uh, Naic, Cavite. Malapit na tayo sa ano, uh, Cabiang Tunnel. Ayan, bali naplatan yung ating uh, kasama. Ayan. Natusok ng mahiwagang ano, bubog.
Bumi bumigat kasi dahil kumain kasi siya ng saging.
Mahiwagang bubog ang nakatusok. Oh. Ayun.
Bumigat.
Ayan oh. Oh. Boy, ano masabi mo? Bakit na flat? Anong nangyari? Ah, natusok. Oo, ayun.
Dinikitan ng salumpas.
Natusok. Ayun. Dinikita na, ayan oh.
Salumpas lang yan.
Dinikita na, kinuskus na.
Kasi nananakit yung katawan eh, kaya nilagyan eh.
Mm. Nananakit yung katawan. Kaya dinikita na lang sa lumpas.
Tingnan mo muna yung ano doon.
Ayan, bali yung mga kasama namin mga kahingal isa nauna na doon. Nauna na sila. Ayan. Dito tayo sa highway. Yung malayo sila. Doon pa sila, sa doon na sila sa dulo. Eh, sana okay na. Hindi na maplatan ulit. Paki ano ng ano, ano yung bubog.
Wala nga eh.
Wala na.
Wala na ka pa eh.
Ayan. Sana okay na. Oh.
Totoy ba to?
Ayan. Sino yan? Totoy.
Totoy ba to?
Totoy Bato. Ayan. Maganda ng uh, view dito mga kaingal sa lugar na to. Ayan mga kaingal. Ah, uh, mamaya uli doon sa sunod nating uh, destinasyon. Okay. Ayan mga kaingal, bali uh, nandito na tayo sa may uh, dalawang kalabaw. Naic, uh, ano na to, boundary ng Naic. Ayan mga kaingal. Eh, naplatan lang kasi yung kasama natin kaya medyo uh, tinanghali, uh, nahuli-huli tayo. Ayun mga tropa sa kabila. Ayan. Marami mga motor riders ngayon. Ayan. Marami mga motor riders ngayon dito. Ayan, yung dalawang kalabaw na magkadikit ang katawan. Ito. Ayan, no? Yung dalawang kalabaw na magkadikit ang katawan mga kaingal. Ayan, dito lang matatagpuan yan sa Naic boundary. Hmm. Kakaibang kalabaw to mga kaingal. Sa katagal-tagal ko na sa ibabaw ng lupa. Eh, ngayon lang ako nakakita ng kalabaw na dalawang ulo. Ibig sabihin, swerte ito. Dahil dalawang ulo eh. Oh. Ayan mga kaingal, ah, mamaya uli sa susunod nating uh, destination. Okay. Ayan.
Ah, ayan mga kaingal. Yan ang mga tropa natin, mga kasama natin na uh, papunta na uh, ano, Cabiang Tunnel. Marami rin mga nagbabike ngayon. Ayan, katulad nito dalawa, mag-asawa yata to. Yan ang uh, exercise na nila yan. Lakas ni siya ito. Good morning. Hello ate, good morning. Habang binabaybay natin yung uh, kalsada papuntang uh, Cabiang Tunnel. Ayan. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, mga bikers. At saka sa mga vloggers. Shout out po sa inyong lahat. At uh, shout out din kay uh, Bus Oyud. At sa mga Casimero Brothers, kay Kuya Lutz at saka kay Idol uh, Quadro Alas Casimero. Na kahit ano pa man eh, talagang tinatakutan. Tinatakutan ni Turtle, ni Inoue. Ano na lang, ano-ano na lang na dahilan ang ginagawa para hindi mapalaban. Hindi niya makalaban si Quadro Alas. Eh alam niya talagang may kalalagyan siya kay Quadro Alas pag tinamaan siya ng kaliwa. Sabi nga ni Idol Quadro Alas, kaliwa lang, huwag ng kanan dahil pagkakanan ay baka magmumog na siya ng uh, ngipin. <laughs> Ganyan katakot talaga.
Upang at sa lahat ng
Ganyan ang takot ni Inoue kay Quadro Alas. Ayan, nandito na tayo sa ayan, welcome to Marigondon. Ah, ayan oh. Ayan, Marigondon na tayo mga kahingal.
Ito, ang lawak ng ano, oh. Taniman ng palay. Ayan. At out po sa lahat ng mga farmers. Saludo po kami lahat sa inyo. Lahat ng farmers dito sa buong Pilipinas. Dahil kayo ang uh, nagpo-provide ng makakain namin. Kayo ang nagpo-provide ng bigas. Oh, ayan mga kaingal. Sa sunod ulit ng destinasyon natin. Oh, ayan mga kaingal, uh, nandito na tayo sa may dagat. Ah, bali malapit na tayo sa ating pupuntahan na Cabiang Tunnel. Ayan. Dito tayo sa may tulay, gitna. Ah, nagpicture-picture muna yung mga ah, tropa para maka makita naman yung magandang view dito sa ano dulo. Ayan, marami mga motor rider. Ayan. Ayan mga kaingal, oh. Parang uh, gusto ko lang tumalon dito eh. Ayun nga mga kaingal, may namimingwit oh. Oh, ayun oh, sa ilalim oh. Dalawa na lang daw, dalawa na daw nahuli niya.
Parang sa Bicol to ah.
Oo nga, parang nasa Sorsogon lang.
Oo, yung may pangisdaan.
Ayan. Oo. Ayan mga kaingal, thank you very much. At sa sunod ulit natin ulit na video mamaya. Okay, thank you, thank you. Ah, ayan mga kaingal. Ah, nakarating na tayo sa Puerto Azul. Halos sa uh, alas diyes na mga kaingal. Ayan. Yung mga kasama natin, tsaka yung mga kasabay natin mga bikers, yan, mga kabataan, malalakas. Fixie ang bike nila. Ah. Ayan.
Laglag ako sa kanal ah. Ha?
Ah.
Laglag sa kanal. Bakit?
Kahit uh, por paano.
Nakayuko ka? Di ba nakita?
Grabe pala ang ahon dito mga kaingal sa paakyat ng ano,
Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari?
Cabiang Tunnel. Ayan, uh, marami ngayon.
May sugat, may sugat ka? Saan?
Ah, ah. Ayan, picture picture.
Picture tayo dito. Tama kayo, kuya?
Ah, ah. Ayan, picture picture muna mga kaingal.
Okay, sama kayo. Ay, hindi naman sama. Tara rin. May vlogger kami. Huwag kayo mag-alala.
Ah.
Vlogger na vlogger.
Yan ah.
Vlogger kami, vlogger.
Taas mo, Carlo! Mala hindi kami kita.
Vlogger.
Ayan. Picture picture na muna. <laughs> Oh. Ayan. Ayan, nag-picture muna mga kaingal, oh. Ang dami natin.
Larry Sarao.
Ah, ayan.
Kupos yan.
Hmm.
Larry Sarao. Larry, ano yung ano mabigyan mo yung sticker?
Good morning mga guys.
May sticker ka ba?
Ayan.
Larry Saraos.
Larry Saraos.
Ayan, nandito kami ngayon sa Puerto Azul.
Wala ka na ba sticker?
Hmm.
Sticker, sticker, sticker.
Tropa yan ni Boy Kain eh.
Oh.
Yung may kumain ng isda.
Apat na
<laughs> Si Larry.
Ayan, oh. Mga kabataan, ang lalakas. Baliwala lang sa kanila yung paakyat. Hmm.
Puerto Azul.
Sa wakas, nakarating din sa Puerto Azul. Oh. Ayan.
Pero kasi mga mga private na private talaga, no?
Ang daming mga nagpa-picture dito.
Okay.
Mga kaingal sa Puerto Azul. Oh, ayan. Oh, ayan, oh. Talaga naman. Is nakarating din dito. Marami dito mga kaingal na uh, mga nagbabike, ng mga kabataan.
Oo.
Hmm, ayan. Talagang maraming nagpapapicture dito. Oo. Ah, ayan. Mamaya uli sa sunod nating uh, destination. Thank you, thank you. Ayan, oh, mga motor. Mga nakamotor eh papapicture sila yung mga nakamotor. Ah, ayan, oh. Wow. Ang galing naman ng mga nakamotor na yan. Daming tao dito. Ngayon, mga nakamotor, mga nakabike.
Katakot-takot na.
Takot-takot, haba ng luto eh.
Putang haba na naman ang lusong eh.
Cabiang Tunnel. Ito yung bundok mga kaingal na ano, binutas. Alam na kung sino ang uh, gumawa nito. Siyempre mga Hapon. Dahil sila ang mga magagaling mag uh, butas ng ganito.
Cabiang Tunnel.
Oh, ayan mga kaingal, thank you very much. At maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki like and share and paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Jun Mix Vlog. Yan. Thank you very much po sa inyong lahat at magandang hapon. Happy Sunday po. Ayan, good morning po sa ating lahat. Nakarating na tayo ngayon dito sa ating pinuntahan sa Cabiang Tunnel.
Ina, inaantay nila si Gusting.
Bali, Batangas na to.
Andito na si Gusting.
Ang kabila nito, Batangas na yan. Ayan. Ayan, marami tayong kasamahan mga R G P bikers. Ayan. Ayan o. R G P bikers. Ito yung mga kasamahan natin. Ayan, itong mga tropa natin, mga kasamahan. Ayan.
Ayan, mga kasama natin mga kaingal. Dahil sa sobrang uh, daming mga ahon dito mga kaingal, talagang uh, sulit. Yung pabalik nito mga kaingal, yun ang pinakama ano na ahon. Talagang uh, ayan oh.
Kaya mga bata sa motor eh. <laughs>
Oh. Ayan mga kaingal, oh. Oh. Mga R G P Bikers, ayan, shout out sa inyong lahat. Thank you very much sa pagtulong ninyo sa aking uh, kasamahan kanina na naputulan ng kadena. Thank you very much po sa inyong lahat, mga R G P Bikers. Ayan. Ayan, si Boss Gusting. Ayan mga kaingal. Thank you very much po sa inyong lahat. Hindi na po tayo tatagos dyan sa kabila dahil hanggang dito lang po tayo. Ito lang ang target nating uh, pinupuntahan. Cabiang Tunnel. Ayan, thank you very much po sa inyong lahat at magandang hapon po.